Mula sa Team Amoy Asim, Chichirya at Dudong, inilabas ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V ang panibagong batch ng mga pangalan na nakatanggap din umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Team Grocery ang ibinansag ni Ortega sa mga nadiskubreng benepisyaryo na batay sa Philippine Statistics Authority ay wala umanong official birth, marriage o death records. Partikular na tinukoy ng kongresista ang mga pangalang Sala Casim, Ralph Josh Bacon, Patty Ting, Miko Harina at Beverly Claire Pampano. Ipinunto nito na tila listahan umano ng bibilhin sa palengke o grocery ang isinumite ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa Commission on Audit. Inaasahang ibubunyag ang sinasabing mga gawa-gawang pangalan sa pag-arangkada ng impeachment trial laban kay Duterte. Iginiit pa ni Ortega na simula pa lamang ito ng mga kakatuwang pangalan dahil marami pa umanong mga hindi totoong tao. Ang kawalan daw ng government-issued records ay nagpapatunay na mayroong sinasadyang gawin ang grocery list upang mailabas ang confidential funds. Hindi na umano ito ang unang beses na may nakitang kakaibang pangalan mula sa acknowledgement receipts at ang nakalulungkot, patuloy pa itong nadadagdagan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.